Hello, good morning, good morning mga kagintong palad. Happy farming po tayo dito sa ating cucumber area. Ito, so ito na yung cucumber natin, 20 days na po. Today is a Sunday, January 14. Tinanim po natin ito last December 25. So ito na po yung result. Meron na tayong mga string dito na naglagay na tayo ng string. Yan. So yung iba hindi pa natin nalagyan. Yan, malapit na yung kakapit, no. So mag-a-apply din tayo ngayon ng urea, fertilizer para sa pangbunga natin. So yan po yung ating cucumber pipino dito sa ating bukid na pangsamantala nating tinanim habang wala pang palay, no? So ito dahil summer ngayon, no? So yan, hanggang doon yung ating cucumber. So nasa maayos naman. So meron lang dito, no, kumakain sa kanila mga insekto. So nag-apply din tayo last ng 7-Eleven para pamuksa sa mga uod natin. So mag-a-apply din tayo ulit. So yan ang kasama ko si Majerwin. So makikita niyo yan. Yan. Ganun ang kapit. So meron tayong doon bahay niya. So ginawa natin parang bahay ng ampalaya. So meron din doon. Hindi na natin siguro lagyan ng bahay. Yan. Kakapit na yan sila. So mag-start ka na magkuhan. Maglagay ng string. Yan. Yan na ang 20 days. So pwede na tayo mag-apply mamaya, no, ng urea complete para sa ating pambunga. <clears throat> So medyo sinasalanta ng mga o dito, no. Makikita natin dito, yan, yan. Kailangan ma-sprayan din natin ito. Agapan natin para hindi sisira. Oh. Makikita mo makikita natin nabubutasan yung kanyang dahon dahil yan sa yung uod. Anong klaseng uod yan? <clears throat> <clears throat> Ayan na. Pabilis ng pabilis yung kanilang pag-akyat, no? So gustong-gusto nang umakyat. So meron pa tayo dito na naitanim, no? Yan. So ito hindi na natin gawaan ng bahay dito na. Subukan natin, i-experiment lang natin na hindi na lagyan ng bahay kung ano yung magiging advantage at disadvantage pag may bahay at saka wala. Tingnan natin. So lalagyan lang natin ng dahon ng niyog dito. Pakamang na natin. Yan o. Yan. Yan, ilagay lang natin itong ating video dito <coughs> para mag-start na tayo sa paglagay ng string natin. <clears throat> Start ka na doon.
Mga unos ng buhay ay kakayanin dahil may umaasa sa bawat tagumpay natin. Magbago man ang takbo ng panahon, tubig man ng balakid o landas ng ating tatahakin, may bagong Surf Herbal Kaagapay sa lahat ng hamon ng buhay. Bagong Tab Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan. Paano kung hindi ko maibibigay ang sapat sa kanya? Lalo pa't ang bango ng produkto ng gatas ko. Love ko siyang maiyak at siya Mami, huwag mag-alala. Kapag maibibigay mo sa kanya, maaagapan mo ang Resmal ES na capsule na may anti-diabetic marami ng Resmal ang ES Capsule. Sigurado maliit ang mga pagkakapagkita ng Arena.
May isang sikreto sa lasa ng kape na hindi mo pa natutuklasan. Gusto mo bang malaman? Mas sumasarap ito kapag kasama siya. Simula ng araw ng masayang kwentuhan at tamis ng Try Max Coffee. Iba ang init na dala sa kwentuhan at lambingan. Try Max Coffee. Sagana, tuloy-tuloy. Akala mo noon nagagawa ako sa kanya sa PPS ni Bella sa Sweet Ability. Ng cognitive development mo, gawin ng tayo. Bigyan siya ng Yummy BTS Oral Drops. May taglay na tuloy para sa magandang brain function. Yummy BTS Oral Drops.
Sigurado maliit ang mga pagkakapagkita ng Arena.
So yan lamang po mga kagintong palad ang ating pinagkakaabalahan ngayon sa ating bukid. So maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating mga binablog na mga gawain natin dito. Sa mga subscriber natin, shout out sa inyong lahat. Salamat, salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating mga video. Happy farming po. Magandang umaga.